Ay mga katropa! Katropa, magandang umaga. Yan, maulan pa rin mga katropa. Sa ba bahay maya siguro, ano, humina to, ulan. Sa kubayan. Kagaya kahapon eh, walang, walang sakay. Maulan. Hmm, ulan-ulan pa rin. Lamig yung tulog ng gabi, ginuginaw kami. Pumasok yung lamig. Mga madaling araw. Hanap ako sa kumot eh. Ginuginaw. Diyan natulog. Duyan. Hindi ko mga katropa. Anim na piraso, may bakanting isa daw nito. Ibinta sa kuya daw, sa kuya to ni Jhoan eh. Ano yung bahay niya? May bakanting isa ibinta nila. Ano mga katropa oh. Nasabit pa ako dito pagpasok ko dito. Mm, pumunta ko sa bahay sa kuya ni Jhoan. Hintay ay. Kita kayo daan. Yung bakante, isa na lang yung iba, binayaran si ma'am, yung biyanan ko nakabayad ng isa daw nun. Ngayon, twenty-seven makuha. Sana magkapira ako niyan. Hirap na pamasada ngayon, hindi tayo makano. Kahit sa kain eh, hirap tayo makita. Di! Lagyan ko nito. Hindi maano. Ano? Yung twenty-seven, makuha yun eh. Sana makano tayo doon.
Bakante pang isa. Pwede pa daw ibenta. Isa na lang yung bakante nun. Gamitin ko sana yun. Happy!
A few moments later.
Mga katropa, magandang hapon. Yan. Punta na kami sa ano mga katropa. Uh, Tapon. Baka malit na naman tong dalawa. Baka ma-absent na naman. Lunes na bukas eh. Pasok na sila. Eh, sakit ng ulo sipon. Namin yung gamit. No.
A few moments later.
Mga katropa, yan, nakarating na kami dito. Ulan. Sada ako. Ito lang kami kasi Lunes na bukas. Yan, dito na tayo. Grabe yung ulan talaga. Ginaw yung kasama ko. Ay, hunong ra ko, ano balik. Oo. Pislang ko bitaw ko. Sipon ko. Di man jud ko basta-basta ba tayo tugnaw pero karon grabe panugnaw ko eh. Tayo dito. Ginaw yung kasama ko. Katropa, ako na lang mag-isa dito mga katropa. Nag-uwi na yung mga ano ko kasi malapit na alas nuwebe. Ako na lang talaga dito. Yung Pichuki pa oh. Alas nuwebe na kasi mahigit eh. Ako lang dito yun oh. Yung iba wala nang tao yung taxi driver.
The next day.
Mga katropa, good morning. Si Julian. Kaya na si Bebe. Bebe! Tugnaw, Bebe! Hmm, giniginaw yung mahangin eh. Hmm, sus marosip. Hangin. Ayan, dito lang tayo. Hmm, kasama ko dito, na-miss na siguro. Wala. Wala na mga isa, katulad kagabi. Daming pista ngayon eh. Ako sa Pasayro sa Union. Pasayro ko, inaantay yung mga kasama niya.
Ay, nag-Gcash siya?
Hindi ko na mga katropa, tulog nila.
Sakit na may ipin ko. Ano naman yung ipin ko. May butas kasi siya sa dulo, yung wisdom tooth. May ngipin na tumubo kaso hindi na kumpleto. Ganito lang siguro to. Sa dulo ba, yung wisdom tooth. Sakit eh, hindi tumubo. Tagal na tong lumabas na ipin, hindi tumubo eh. Ito lang sa kano, hindi lumaki yung ipin. Ano ipin ko eh.
The next day.
Mga katropa, magandang umaga. Yan, dito na naman tayo mga katropa. Malamig yung panahon. Malapit alas onse mga katropa. Yan, tanghalian maya. Yan po mga katropa, yan, nakahatid na ko ng ulam tanghalian doon mga katropa sa bahay. Uwi na. Maya uwi ako, maya kain. Medyo gutom na mga katropa. Yung mga karyo ko sa pag ano ng uh, ano ng manubila.
Yan na po mga katropa, magandang tanghali kasi yung oras natin dito alas onse sa udto, kaya tanghali na. Di nag ngayong tanghali nagbili si Leoncio ng ulam para sa tanghalian. Yung nabili niya ya ang danggit, isda na danggit din. Iprito ko din sa akin, ipaksiw ko lang kasi mas maano-ano ko sa paksiw. Kaya pakita ko sa inyo yung nabili ni Leoncio sa ano. Nagbalik, ah, naghatid lang si Leoncio sa isda din, balik siya kaagad kasi kailangan talaga siya mag ano, masada araw-araw mga katropa para sa araw-araw natin na gagastusin dito sa ano, sa bahay yung konsumo. Kaya balik siya kaagad. Di na ko na lang magluto kasi tulog naman si Bibi Jana na paduyan. Yan, pakita ko sa inyo yung nabili niya na danggit. Ayan, kasi tulog naman si Bibi Jana yan. Tulog.
Kaya ako, ako ang magluto sa magprito para sa ulam natin ngayon. Yan, ito yung danggit. Yan. I-ano natin ng ano, konting asin para may timpla. Ayan, i-ano ko mo kutsara kay hait og tunok. Sakit ba ini siya makatunok? Parang ano, la, la kuno ni siya tunok. Kaya nagamit tayo ng kutsara. Yan, tapos, uh, tapos ko na nalagyan ng asin konti. Tsaka mamaya na to, i-ano natin, prito para matimplado. Di na agad tayo ma naglaba. Kasi araw-araw dito nag-ulan mga katropa. Yan yung mga labahan natin. Kasi naglamugdong namang langit. Parang uulan na naman. Ayan, dito lang si Happy sa tulay. Yan, mamaya i-ano ko na yung mga labahan natin kasi na parang uulan na naman. Kaya dito pa dami tayong labahan. Yan, maanuhan ako dito kasi may tubig, may gripo. Kaya araw-araw ako naglaba. Ayan, yung dalawa dun sa bangka naglaro. Doon sila nag-ano maglaro.
Ma! Oy! Ma, gimana ra ba mo nakakuha og lapok?
Yan, nagpainit na tayo sa mantika. Ayan. Ito na yung isda. Mm-mm. Yan, lagay na natin yung isda. Yan na po mga katropa. Yan, ito na lang yung panglas. Yung apat, saka yung iba dito na. Luto na yung pinritong danggit. Ayan, then kain na naman sila. Kasi balik pa sila sa ano, paaralan.
Ayan po mga tropa, tapos na, tapos ko na na ano, naluto yung danggit. Di, hindi, pasensya na po kasi hindi pa ako nakaligo. Ano na, tanghalian na, hindi pa ako makaligo kasi si nag ano tayo, nag kasi may ano dito sa ano, sa barang, sa chapel dito para nag-seminar ba nga bisag ano sa ka magpabunyag, pwede na ka di ka magpa di ka mag-seminar kung ano sa ah, kato na lang yung gamit, ah, kato na lang, ah, kato ra may gamiton kay bigyan naman kami ng card para yung katotohanan na nakapag-seminar kami ngayon. Kaya kahit ilang buwan pa kami magpabinyag, di, di na kami kailangan mag-seminar kasi kanina nag-seminar kami dito. Dito sa ano, ano, bunyag tsaka kasal, din may ano, may may living. Pag may ano tayo, may mag, mapag, may card na di na tayo pwede mag ano, kung sa binyag, di na tayo kailangan mag-seminar. Yung card na lang yung ipakita dun sa simbahan. Kaya inatinan ko kanina, kasama ko si Bibi Jana. Kaya di pa ako nakapagligo. Kung matagalan tong mga mata, ah, magising, mamaya maligo na ako. Ayan. Malapit na pala yung pista dito sa lungsod, sa Senior Santo Niño. Kaya dami ditong nagtitinda, mga mura lang mga katropa. Ang problema wala ma ano lang, sana may pera tayo na para makapagbili tayo kahit konti lang, para kasi mura lang dito pag pista. Dami pang mga tinda. Then sana manalo tayo ng ano, Super Tres. Pero di ba, hindi talaga ako mag ano, magtaya. At saka kung ma-, makadaog ka, di mo ko mutaya. And yung pista dito sa lungsod, twenty-five to twenty-six sa Senior Santo Niño mga katropa dito sa lungsod sa Ubay. Kaya may sinulog dito. Hmm, saya dito pag pista. Yan na po mga katropa, yan. Tapos, tapos na kami nagtanghalian din. Balik na yung, nagbalik na sila John Lloyd, si Julian sa paaralan nila. Kaya kakatapos ko lang naligo. Yan, nakaligo na tayo sa wakas. Kasi medyo ano na dito.
Alauna na siguro. Din yung sinabi ko mga katropa na nag-seminar ko, yan, ibisaya ko kasi para maka maka-explain tayo. Ning seminar na lang ko para to sa puhon-puhon ug makapabunyag mi ni Bibi Jana. Di, di, di na ko mag-seminar para diretso-diretso na lang. Kaya nag-attend ako kanina sa seminar kasi kung magpabinyag tayo, bigyan uh, tagaan man mi og card ato nga pagkamatuod nga naka-seminar ko ganina, bisan ano uh, bisan kanus uh, di na di na ko pwede mag-seminar kasi may card naman na ibigay nila sa akin. Uh, mao to'y kanang pagkamatuod na naka-seminar ko. Mao to ning attend ko ganina para puhon-puhon ano sa uh, puhon-puhon og ano sa nato mabunyagan si Bibi Jana. Di na ko mag-seminar, diretso na. Kay may card naman tayo. Pero di wa pa, wa pa ang card na hatag karon. I kuan pa kuno to, ihatod sa coordinator dito sa diri sa simbahan. Din parang one week pa, uh, usa ka semana kuno to bago darating dito sa akin. Kaya soon sana di natin maano-ano matagalan si Bibi Jana sa pagpabinyag. Pero ngayon di pa kasi wala pa tayong pira, gipit pa kami ngayon mga katropa. Grabe, grabe yung gipit namin ngayon. Uh, kaya adlaw-adlaw si Leoncio na masahero. Kay parang maka ano tayo sa konsumo araw-araw. Ayan. Yan na po mga katropa, mag-shoutout ako dito. Si kami lang ni Bibi Jana. Hindi pagising si Bibi Jana, nakaduyan pa. Then shoutout ako kay Ate Margot, kay Tita Bunji, kay Maria Manuel, din kay Ma'am Conchita. Shout out po ma'am. Din kay Ate Altia. Shout out po ate. Kay Ma'am Rose Palmers. Shout out po ma'am. Din kay ano pa, nalimutan ko kasi lobat yung cellphone ko mga katropa. Minsan lang ako maka-charge dito kasi may bayad. Kada charge namin dito ten pesos.
Shout out kay Ate Lo, shout out po ate, kay Ate Lilibet, shout out po ate, kay ayan, sa hindi ko na banggit yung pangalan, shout out sa inyong lahat. Ayan, yung cellphone ko lobat na, di na talaga maano, mauna. Lobat talaga pag dito, oh. Empty na daw. <laughs> Wala nang battery, di na siya ma-open, kaya di ko na maano, di ko na maisa-isa yung mga subscriber dito din sa tumutulong sa amin. Yan, shout out sa inyong lahat. Din maraming maraming salamat sa palagi ninyong suporta sa aming video araw-araw kahit konti lang yung views namin ngayon. Kaya sana manood pa rin kayo para may views. Ayan, thank you so much po sa inyo mga katropa. God bless po. Ingat po tayo palagi. Yan, bye-bye. Bibi dyan na, nagduyan. Yan, shout out pala kay Ate Josie Maher. Yan, hello po ate. Kay ano, ano pa, hindi ko, hindi ko na maano, hindi ko na na, ano yung iba kasi hindi na ako kita sa, sa cellphone. Yan, thank you so much po sa inyo. God bless po.
Tayo. Uwian na yung iba. Wala na tao eh. Mga katropa, yan, dito kami sa bahay na yan kasi na may nagpano, nagpahilot bata. Eh, parang uh, inuubo daw. Malayo to. Eh, pinailawan ko lang kasi palubat na tong cellphone ko. Walang uh, light. Diyan sa bahay na yan. Nagpahilot sila. <laughs>